Kung nalilito ka kung anong pipiliin mo between Honda C R F one fifty versus Honda C B one fifty X, well, this video is for you. Roll intro! Ang Honda C R F one fifty ay meron itong one hundred forty-nine c c, four-stroke, single overhead cam, two valves, air-cooled, tsaka single cylinder. Pagdating naman sa kanyang power, meron itong twelve point two horsepower at eight thousand R P M. Meron naman itong torque na eleven point nine four newton meter at six thousand five hundred R P M. Sa transmission naman, meron itong five-speed manual. Kabilang dako naman, ang Honda C B one fifty X ay meron itong one hundred forty-nine c c, four-stroke, dual overhead cam, four valves, liquid-cooled, tsaka single cylinder. Meron naman itong power na fifteen horsepower at nine thousand R P M. Meron itong torque na thirteen point eight newton meter at seven thousand R P M. At merong transmission na six-speed manual. Ano ibig sabihin nito mga boss? Mas malakas at mas sporty and powerful ang makina ng C B one fifty X kumpara sa C R F one fifty. Mas mataas ang output when it comes to power and torque at meron itong six-speed gearbox. Sa kabila naman, mas simple at classic dual sport or off-road type ang powertrain ng C R F one fifty kasi naka-air-cooled na ito at single overhead cam. Hindi ito sobrang agresibo pero sapat na para pang off-road at pang light everyday use. Sa fuel consumption naman at saka fuel tank capacity, si C R F one fifty ay meron itong forty-five point five kilometers per liter at ang fuel tank capacity nito ay merong seven point two liters. Si C B one fifty X naman, meron itong fuel consumption hanggang thirty-eight kilometers per liter lamang at merong fuel tank capacity na twelve liters. Ano ibig sabihin nito mga boss? Mas tipid sa gas ang C R F one fifty. Maganda para sa off-road, pero maliit ang tangke. Ibig sabihin nito, mas madalas kang magpapagasolina. Sa kabila naman, si C B one fifty X ay bagay sa mga long ride, touring, highway at daily commuting kasi may mas malaking tangke. Even mas mababa sa fuel consumption compared kay C R F one fifty, pero mas malayo ang kanyang mararating dahil sa fuel tank capacity nito. Pagdating naman sa comfortability at practical use, si C R F one fifty ay meron itong seat height na eight hundred sixty-three millimeters at saka ground clearance na two hundred eighty-five millimeters. Mas mataas ito kaysa kay Honda C B one fifty X. Dahil naka-dual sport at saka off-road setup ito, mas masarap ang comfort pag medyo solo rider ka at hindi siya ideal kung madalas kang may angkas at saka gamit mo siya sa long rides. For me, seven liters tank capacity is tama lang naman since hindi naman ako laging nagpo-full tank.
Si C B one fifty X naman, meron itong seat height na eight hundred seventeen millimeters at saka ground clearance na one hundred eighty-one millimeters. Mas mababa ito compared kay C R F one fifty. Mas upright ang riding posture. Friendly ang seat height para sa mga average height ng mga Pinoy. Mas may adventure touring look ito, street friendly, at mas angkop para sa daily commuting at long rides kasi may mas malaking tank capacity. Pagdating naman sa kanyang presyo, si C R F one fifty ay may presyo na one hundred forty-seven thousand nine hundred. Si C B one fifty X naman ay may presyong one hundred seventy-three thousand nine hundred. Ang implication nito ay si C B one fifty ay mas mahal pero may dagdag na features, mas malakas na makina at versatility. Si C R F one fifty naman, kahit mas mura siya pero swak para sa off-road at trail rides. So kailan bagay ang bawat mga motor na ito? Pumili ka ng C R F one fifty kung plano mong gumawa ng off-road, bukid trips, rural trips o trail trips. Mas gusto mo ng simple, magaan, tipid sa gasolina per kilometer. At saka hindi mo priority ang long rides o comfort o may angkas. Pumili ka naman ng C B one fifty X kung gagamitin mo siya araw-araw, commuting, highway tours, pagpunta sa mga malalapit na lugar o sa probinsya, gusto mo ng mas malakas na makina, mas malaking fuel tank at mas komportable na, ah, motor para sa long rides o may angkas. Tapos si C B one fifty X naman, medyo may kamahalan sa budget, depende sa iyo sa budget mo, no? Pero mas mataas ang kanyang features at versatility. So yun ang lahat ng comparison natin sa Honda C R F one fifty at saka C B one fifty X. So sana natulungan ko sa video na ito sa pagpili ng gusto nyong motor. Kung nagustuhan nyo naman ang video na ito ay please mag-like and subscribe kayo para wala kayong ma-miss na mga videos natin. Ride safe!